Hello guys, pakaon muna ako sa alaga kong mga aso. Ito ay bawaw, bawaw adult. Yan, feeds yan para sa doggy. So, yung pagkain nila, nilagyan ko lang ng konti ng feeds. At halo-haloin ko lang to. May rice, tapos may ano, mga bone ng ano, bone ng mga manok. Yun. At uunahin ko naman itong pagkain yung husky ko. Ito yung husky ko. Yan. Yan ang husky ko. Super ka, ano, super ka sipat. Ano bang tawag nun? Na ano? Sa tao pa yun, ano, pasaway. Pero super mabait yan. Malambing yan. Yan ang husky. Ang pangalan niya ay Thurman. Kailangan na siya, ano, gupitan, no? Tingnan niyo ang ano niya, balahibo niya. Kailangan na siyang gupitan. Naka-schedule na itong magpa-grooming. Kasi street dito na ano, umuulan. Kaya ganyan ang ano niya, yung ano niya, balahibo. Balahibo niya. Ano bang tawag doon? Need na siya, ano, need na siyang i-grooming talaga. At ito naman yung isa. Yung isa na alaga ko. K9. This is a K9. From Davao. From Davao ito. Mamaya ko na lang lilinisin yung ano nila. Dumi. Just a K9. Ito, hindi ito, ano, hindi ito mapagkatiwalaan na aso. Super talaga ito, ano bang tawag yun? Kapag mayroon tao, maski nakaano lang sa, nakatingin lang sa loob ng bahay, tapos nandun ka lang sa gate, yun, galit na ito. Paano kaya kung nasa loob ka na? So, ano talaga siya eh. Bantay na aso talaga siya. Guard talaga siya dito.
So, yan ang dalawa. Na naman si Pampam. Siya ang ano, teddy bear ng ano, inside ng house. <laughs> Joke lang. Siya talaga ang aso na dito talaga sa loob ng bahay. Kasi bawal siya ilabas. Pwede naman siya ilabas. Kaso lang, dapat siya matulog talaga dito sa ano, inside ng bahay. So, lagi ko itong dinayaper. Yung diaper naman sa ano god, ano, sa pambata. Yun, diaper lang good na ano. Lagyan ko na lang butas sa lalagyan ng ano niya, sa puwet. Kaya ito naman ang ano, alaga kong pangatlo. Dito lang talaga siya sa loob. Si Pampam. Ano itong klase na aso, Pomeranian. Ano, super sweet. Sweet, friendly, tapos playful. Kahit ano, kahit pa kurutin mo siya, hindi siya magalit. Kaya, yan ang napakaganda na aso dito na inalagaan ko. Pag naka-ano ka, nakahiga ka, tabi talaga yan siya matulog sa'yo. Yan. Kaya, pinakain ko siya. Yung pagkain niya, tira-tira lang yan ng ano, ng manok. Mahilig kasi ito siya sa manok. Ayaw niyang kumain ng sardinas. Bigyan mo siya ng sardinas, ayaw talaga niyang kumain. Hindi po siya gusto na mayroong kanin. Kaya, tira-tira lang iyan na ano, karneng manok. Kumain siya ng baboy pero di masyado. Mas the best niya yung ano, chicken. Kaya, move na punta sa another dog. Ito na naman yung ano, pang-apat na aso. Pang-apat na alaga kong aso. Maliit pa siya. Maliit pa siya dito. Binili ng ano, ng amo ko. Ang lahi to is Chipo. Maliit lang. Maliit to, hindi to lumaki. Kaso lang, kaya ito nilagay dito sa kulungan kasi lahat ng pilo na ano, nakalagay sa ano, sa ano ba yung tawag, sa sala. O kahit ano na ano itatawag ko dyan, sala. Ayun.
Punit, ano ba tawag ng ano, sisirain niya yung mga pilo. Pasaway to, kaya sabi ng ano ko, sabi ng bossing ko, lagay mo na lang yan sa kulungan kasi nagagalit na ako sa anong tawag doon na galit siya sa aso na laging pasaway. Kasi kahit ano naman pinagsabihan mo na wag ulitin, ulitin pa rin kahit ano, kahit nasaktan na yan, kahit paanong gagawin mo, saktan mo siya ng saktan, ulit-ulit, paulit-ulit siyang gagawin, paulit-ulit niyang sirain. Mag-ano ka, sabi ka sa kanya, wag mo ano, pero balik-balikan niya, balik-balikan niya at sisirain talaga yung mga pilo. Kaya ito, kinulong. Diyan siya. Eh, 6 months pa ata ito. Sabi ko sa amo ko, baka kuya magbago yan pag ano, minor, pag matanda na. Bata pa kasi kaya pasaway. Sabi niya, di pwede. Sabi ng amo ko, di pwede kasi lahat ng mga pilo maubos, maubos sa pagsisira niya. Eh, kaya kinulong. Mabait to, mabait to. Super sweet, malambing. Ang kaso lang, yun talaga ang ano niya. Yun talaga ang di pwede sa kanya. Yung ano, laging sisirain yung ano sa loob ng bahay. Kahit anong makita niya, si slipper, kahit ano, kahit ano, yung mga flower vase, yun, pag makita niya yun, impas talaga. Anuhin talaga niya. Guguluhin talaga yan. Babasagin talaga niya yan. Kaya, yun, kinulong. Nasanay na talaga siya. Nakulong siya 1 month. Kaya, yan lang akong ika-share kaninyo. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.